Binalot ng makapal na usok ang U S T Hospital sa Maynila kaninang madaling araw. Ang mga pasyente agad namang inilikas. Nagbabalik si Bel Custodio sa detalye.
Ito ang eksena sa loob ng U S T Hospital sa Espanya mag-aalas tres ng umaga kanina. Binalot ng makapal na usok ang ikaapat na palapag ng ospital. Napaaga pa ang discharge ng pasyenteng ito na nagre-recover pa mula sa operasyon. Madalian na kasi siyang lumikas nang makita niya na nag-uusok na ang loob ng ospital.
Kasi sa fourth floor kami eh. Walang usok. Tapos sabi niya, tayo na pa, tayo na, tayo na. Delikado. Ito, tapos yun, bumaba kami. Nakalabas kami ng ano, kasi tinulungan ako ng isang nurse. Inakay ako kasi hawak-hawak ko to eh. Eh, si Missus naman sa isa kamay, wala akong stretcher eh. Kung may stretcher, lalo mahirap eh.
Nasa ikaapat na palapag din ang isa pang pasyente at ang kanyang ina nang nangyari ang insidente.
Tapos nung time na ano, nagulat ako kasi nagsisigawan sila, nagtatakbuhan. Tapos sabi ko, "Guard, bakit? Ano nangyari?" As in talagang ano, sabi niya, "May sunog, may sunog." Ha, saan po? Sa fourth floor. Sabi niya gano'n. Eh, nasa fourth floor yung anak ko. Nas, ah, Del Carmen Ward daw. Eh, dun yung anak ko nga.
Nakaswero pa raw na bumaba ang anak niya mula sa ospital.
Nung paglabas daw niya ng room, as in zero visibility, wala talaga siya makita. Buti na lang kinapakapa daw niya, tapos hanggang sa naka, na ano niya yung hagdan.
Pansamantalang dinala sa gymnasium ng U S T ang mga pasyente at ililipat sila sa isa pang building ng ospital. Naapula naman ang sunog pasado alas kwatro ng umaga. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nagsimula ang apoy mula sa aircon unit ng ospital.
Nakita po namin doon sa air handling unit ng fourth floor, doon po nagmumula yung usok. So, na-extinguish po natin at uh, sa madalit sabi, madali po natin na apula.
Posible raw na short circuit ang liksa ng sunog, pero iniimbestigahan pa ito ng B F P.
Uh, ang area po na nandun sa fourth floor ay post-anesthetic room, a units, room or floor particular. Pero doon sa mga patient room, wala naman po doon ang uh, involved. Doon lang po sa uh, air handling unit room. All patient naman po na-evacuate safely, wala pong nasaktan.
Aabot sa sampung libo ang halaga ng napinsala. Wala pang pahayag ang pamunuan ng ospital sa nangyaring insidente. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.